Wow! Aroy! Wow! Woohoo!
Laki!
Mga karabas, dito na tayo sa area kung saan maraming pusit, sabi ni Papa Unyok. Kung saan tumutumpok ang pusit. Ah. <laughs> Mga karabas, ano tayo ngayon?
Tutukan daw talaga eh. Isang ilong mo daw, limang pusit eh.
Tara, tara! So, mga karabas, so, may ano tayo bagong import. Nakaraan mga karabas kami tatlo ni Unyok, Bags at ako. Ayan, may bagong import. Gusto sumama. Ayan siya oh. Wow!
No choice ako no. No choice ako ngayon board. Team dagat ako ngayon board. <laughs>
<laughs>
Kailangan ng rescue.
Ayan, set up tayo.
Nasa west sila ngayon eh, nasa west.
Sabi tayo sa north.
Tayo sa north.
Magpanot tayo, magpanot.
Sure to get oh.
Hindi ko alam.
Alam niyo, ang kapumuso. Kasi pagkatakbo tayo sa wala, oh. Saan nangyari yan?
Tingnan natin na yun oh.
Mga karabas, palpak, brown out.
Burnout.
<laughs> Mga karabas, pag mo set, wala naman talagang ilaw yan. Puro bunga nga lang yan dito sa laot.
Matatakot ang pusit eh.
Salita lang tayo guys.
<laughs> Ang problema yung pusit di makita.
Lunis yata.
<laughs> Vlog niyo ko. <laughs>
Good set. Good set man.
Ha?
Sino? Sakit sa mata yan. Sakit sa mata board. Kaya takbo mo ano. Makarabas, pasensya na po at yan lang po ang ating ilaw ngayon. Wala pa tayo naka-order guys ng ano, ng... Meron tayong lights. Ang problema guys eh, lowbat pala yun. Biglaan kasi itong lakad namin ito eh.
Okay, pahuli daw eh.
Hindi nakaplano yun, no? Oh, namatay na naman.
Pahuli daw.
May pahuli daw eh. Dali-dali eh.
Binibigyan ba naman? Oh, huli!
Si Bags sa dulo. <laughs> Nakita oh.
Aroy, may sarili pa ng mundo yun, oh. May ilaw, malakas!
Kalakas.
Ah, tawag ka. Tawag ka pa? Ano?
Talo tayo, talo.
Di nga ba? Di nga ba?
<laughs>
Sariling mundo.
Mga harabas, may...
Tingnan ko lang ninyo kung makahuli nyo. Palpak pa dyan, dito sa buti dyan.
Wow!
Yun, mga karabas, dawi tayo, kumain! Yee, pinamano.
Yun!
Hay.
<laughs> Ano ba? Ano, Brad?
Galing.
Tama ka ngayon kay Unyok no? Nakaraan siya rin nagkuha na pamain.
Hindi, si...
Ay, si Bags pala.
Ayos, ano kumain tayo? Hindi na tayo manlugi.
Hmm? Hmm.
Mamaya, mamaya, mamaya uwi natin. Yun, mga karabas. Gayat natin ang ating pain.
Abi ko, gakwin.
Yung ating huling pusit na binamano, ipapain natin para may magamit din tayong pain. Yun, oh. Yan.
Abi ko, gakwento ko lang to. Ga, ano ko na pala to?
<laughs> Gagayat na pala, ah.
Gagayad ko na pala to.
Bilis. Kadasig-dasig mga imong.
<laughs>
Pamain.
Ah, Bain Bones.
Ayos na.
Bags ka, bags.
Eh, kailan mo na mga wey.
Oo.
Oh, ano yun? Fernando yan, Brad.
Ay, pauli rin yan.
Hmm.
Ay, may agimat na rin yan.
Gulat. Gulat siya maya sa likod ng balde niya.
Ano malang yung balde niya.
<laughs> Gulat niya. May nakasubi na siya sa supot, may meron pa sa balde.
Abaw! Hindi.
Ah, diba yan? Mga harabas, oh.
Yan, mga karabas.
Fresh kumain. Grabe ang ata niya.
Siyempre. Lagay tayo sa tangkap natin pamain. Yan, mga karabas. Oh. Ito na ating pamain ganitong kalaki. Para medyo tipid. Kasi wala pa naman tayong huling marami. Pero dati <laughs> may pain, no?
Nako, hindi tinanggalan.
Noon pa yan yung tayo.
Bango yan. Ay, kaya pala nakahuli ka agad yun.
Oo, mayroon siyang pain sarili, no? So, pero papalitan natin yan. Luma na yan eh. Kumbaga sa ano eh. Kailangan natin baguhin.
Palagyan mo na nga rin to kayo nyo kap.
No, okay, okay. Sige.
Ah, thank you.
Yan. Oh, dikit pang ano. Tumigas na.
Oh.
Silaw talaga bro. Ang ilaw mo bro.
Ah, <laughs> siya mo na, Brad. Tsaga-tsagaan mo natin ito, ah.
<laughs> Ilaw talaga bro.
Yun yung ko, yuko lagi pag natutukan.
Oo. Kailangan laging humble. Buko agad.
Yung mga lights. Talagang
Aroy. Isang araw pa lang tayo, bulok na agad.
ano?
Pag mga isang linggo na, so. Yan.
Bones.
Lagyan mo ano pa.
Thank you.
Ilawan natin. Yung mga harabas, oh. Mga pain ni Bones. Ah.
Tawan mo, Mon.
Aba. Padal Ay.
Ah. Ah.
Oh, magawa ng pusit dyan.
Dali.
Sakmalagad boards.
Abo. Aw.
<laughs>
Kaat.
Yan na si Bunso nakakadali na.
Turuan, paturuan naman to ni Bayaw niya, eh, no? Oo, oh, baga.
Oo.
Eh, may mo, nag-ano pa ako, kina kapak-kapak ko pa eh. Oh!
<clears throat> Ay.
Aham!
<clears throat> Ay.
Aham! Aham! Aham!
Uy, magsunod, Bones.
Aham! Aham!
Magsunod.
Ha?
Magsunod.
Ah.
Ah.
Ano, Bugs?
Ay.
Aham!
Ay.
Aham! Oh, tanggal ulo. <laughs>
Grabe ta. Grabe po na tama na muna.
Tanggal ang ulo niya eh.
Ibato mo, boss. Ibato mo. Yan. Talagang. Ah. <laughs>
Pero sakto-sakto lang yan sa kinilaw mga karabas yung ganyang size.
Nakatikim tayo ng kinilaw. Wala pa ako nakatikim ng kinilaw niyan eh.
Wala pang rin ako eh.
Wala pa din. Ay, mamaya yan.
<laughs> Bahala na eh.
Talagang solid yan. Yung bagso. Okay, kay Paponyok.
Yun.
Yun oh. Yun. Uy!
Mm.
Uy! Sabog!
Pusit nga, gapang buka eh. Mga cute.
Ah, gabakbak na si Unyok. Go down.
Wala na ah. Tsamba lang ata ah.
Mamaya so, pag yata ano yan.
Wala.
Daw yan. Apo, apo. Apo, ang ngiti. Di mo daw eh.
Wala bro, ano lang ito bro?
Ah.
<laughs> Kalit-liit kaya di ko maramdaman eh.
Ah. Meow, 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 meow.
Kayo kasi, katatako nyo kayo. Uh, uh, uh. Hinaupo siya guys oh. Oo, din na yun oh, kakapit eh.
<laughs>
<laughs>
Mga harabas, dawin tayo. Medyo matumal pang dawi, gawa ng maaga pa eh.
Uy, good size.
Mga medyo pa, ano ang gabi niyan. Oh, may kasama pang tayo. Ayun, gawa pa ng dawi.
Oh.
Damag tayo ko inyo, huwag ka mag-alala.
Puno yan. Kung kailangan kailangan, puno yan.
Aba, talagang
Alam niya abang, puno daw. Ay, mga harabas.
Bag na yan. Ano mo ng power mo na yung kuya inyo?
Hindi, tsamba-tsamba lang to. Yun oh.
yun oh, aboy,
Laki!
Talagang laki so.
Ay na, palaki na ng
gagaspang na.
Tayo na eh, pala tayo ng
palaki.
Na.
palaot.
Palaot na palaot na.
Palaot ng palaot, pawala tayo ng pawala.
Ha.
Tulong.
Ha.
Palaki na ng palaki ang kuya inyo ha.
Oo. Magagas pa pag medyo laot na.
Gano'ng kalalim ang remo kuya inyo?
Lima hanggang anim.
Yun. Pito yung newborn sa awa ko ito.
Laki mga sampu ata to eh.
Ay, pwede rin yung dawi.
Dami ulit, aroy.
Kaya mga harabas.
Ah, ka eh, comeback?
Grabe.
Pero Brad, nakara kasi Brad. Alam mo, ikwento mo nga niya ako. Yan.
Nung nakaraan kasi, pinagtawanan ako nila. Hindi ako nakagamit ng agimat eh. Si Raymond, Mausibag, pinagtulungan ako.
Wala.
Eh, medyo nakasinsir tayo ng agimat natin.
Ah, kaya pala eh.
Kaya Lalaban tayo.
Hindi ka nagabawi ngayon eh, no?
Bawi ang Brad.
Hindi na pala.
Tulog.
Sinisimulan na ako ni Remo sa laot.
Mat matulog na nga daw tayo, mga nangawil siya.
Kaya pala.
Tama yun. Pakpakan natin para makarami tayo. Para may, may panguwi pa, no?
Oo, para pang uwi, no?
Oo.
Para yung pangpulutan tayo bukas kay Nyok, no?
Yun. Ba?
<laughs>
Sabay ko mo. Gainom mo yun, oh.
Ito ay dawi, mga harabas.
Ayos!
Galing!
Ayan, nag-ano ng kiliw.
Grabe mga mga wala.
Ay, ay, mag... Ah, aba, dito na lang kayo, Nyok.
Galing!
Dito na lang ah. Ilagay na lang dyan ah. Oh, oh, yan.
Dawi ka.
Yan na lang yan.
Inawit na lang sa akin ang
Mapakahirap ka pa eh.
May subunso ang dawin ng dawin.
Si Bugs, si Bugs.
Ayo.
Wala pa? Ay pa siya. Oh.
Hindi ka nakakapit yan.
Hindi, may, may balde si Bagsin mamaya. Ewan.
Basta bida yan, nagpauli yan. Nagpauli pag bida. Wala pa eh, hindi pa tayo napapunta talaga sa magandang paano eh, no?
Hmm.
Magandang yan, so, happy yan sigurado.
Wala. Ano, napakarami dun, no? Yun. Hindi ko nakikita yung mga blinker.
Ayoko na mga will.
<laughs> Bala kayo dyan.
Tampo, no?
Kalapit lang natin yan, diyan palang mangga oh.
Kaya nga.
Yan palang mangga. Yun, oh, di ba?
Uy! I, i, dito na lang to, Bons. Dito na lang, Brad.
<laughs>
Sila siguro. <laughs>
Ay, nagapang ano pa eh, puslit pa eh.
Abo! Kasarap ang kilaw.
Ballpen ba itong ganito? Oo nga.
Parang, may ano, pang ano, liliit lang.
Oo nga, mga maliit lang eh, no?
Hmm. Area siguro nila to.
Mga ano, yung mga professional, oh.
O, pangamay, oh. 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 Oh, mga pangamay.
<laughs>
<laughs> Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Bugs, ah, Bugs!
Meow, meow, meow. Dawi na naman huyop.
Lupit na naman.
<laughs>
Ito na ngayon nyo pa.
Laki-laki na kanina eh, no?
Mm, mm.
Kung malaki-laki na lang, bumalik.
Dalawang sunod pa naman.
Bumalik na naman sa sa kinder.
Palitan baga kayo ba ng ano, ng ano, okay.
<laughs>
Ah, uh, liwanag kasi yung ilaw niyo. Tingnan mo ilaw niyo. Tingnan mo sa'yo, hindi mo kita.
Hindi, maliwanag din to akin.
Ah, ah, <laughs> hindi bayag talaga, no?
Oo, oh, may
Hindi mo bayag. Ang dawi si Bugs. Simple lang ang buhay.
Ay, salamat! Nakapagdawi rin!
Aba, yaba.
Abo!
Yee!
Mhm.
Kadawi rin!
Anaul.
Simple lang.
Tingnan natin baka mayroong dala pa ito. Ba't hindi na pa to ah.
Harabas, pick ni Harabas.
Wala.
May galamay ang ano, kanyang tangkab.
You know?
Wala yan. Yun.
<laughs> Kailangan ba natin, Mon? Ay. Ay. Mon, tuna, Mon, tuna!
Ah.
Dawi guys, dawi guys.
Ale. Patawi na, abo. Yun.
Laki!
Good size.
Yo!
Kung sana kayo laki, no?
Good size mga harabas ko. Ito lang yan ah. Wala man kapatawid ng kunyok. Yun oh, Bones may ano. Ayan oh, yun, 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 up, up. Yan.
Ah, ito?
Oh, maliit na yan, pero ayaw nila yan.
Ah.
Mm.
Ano, malinis.
Kaya sipag kanina, ihip ng ihip.
Kaya pala ginaipan ni Bags.
Mm.
Palang teknik mo, Bags, ha?
Oh, oh.
Ay.
Oh.
Huh.
Hindi hindi sabi?
Wala niya ginasabi eh.
Aroy, kaya pala. Kaya pala.
Eh pala narinig ko siya.
<laughs>
Eh, ano, medyo magay magas-magas lang.
May kadikit na tayo eh. Ayun sa kabila.
Malapit na, no?
Ayun oh, lapit na yun oh. Isa na yan.
Iyon, no?
Yun, uy.
Ingat yun, ingat.
Laki-laki to, Bon. Pat napatagisan kayo ah.
Oy, good size, good size.
Yun.
Good size, good size. Mga karabas, kahit pa paano eh nakaipon-ipon na tayo eh, no?
Ah, oh, buka-buka pang isa oh.
Magdamag tayo dito guys, kaya talagang punuin natin yung ano na to, bangka.
Lang ang buhay.
Sarapan to mga karabas.
Wow! Uy! Wow! Woohoo! Ihi siya! Ihi si Magsay! Ihi!
Mon, tayo rin, Mon!
Ano? Uy! Tawi din!
Panlaban to ba?
Ang laki!
Panlaban to ba? Ano?
Amo! <laughs> Dikit mo!
Ano?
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 Amo! Woohoo! Ang laki!
Kalaki! Grabe yung laki na to.
Grabe!
Oh! Oh!
Wala sinabi uli ni Unyo ka at niyarap na.
Tahimik kami.
Tahimik ka.
<laughs> Ang laki!
Grabe.
Hindi rin pala nagadawi ng ganyang kalalaki, no?
Oo.
Brahman. Yung na tawag sa Brahman.
Dahil Bonds? Ay, Nyok? Abo.
Laki yung kay Bagsay, kay Hitay.
Aba! Yuhuu!
Kahit maliit, basta marami.
<laughs> Ah, oo.
Ah, yun. Ano Nyok?
Kahit maliit, marami.
Ah, talo ko dun, Bags.
So, parami
Ah.
Ayun lang.
natin to.
Ah. Ang laki talaga yun, yung Bags.
Laki-laki.
Magkano so, gagawin ka rin mamaya.
Maya maya.
Dali tayo ni Bags na, ano?
Ihi si Bags na ihi.
Dali tayo.
<laughs>
Dali.
Huwag yun.
Mon, diamond.
Kahit maliit, marami.
Dami naman namin, Bags, oh.
Nadali ang nanay.
Ah!
Ay, labi-lab to, guys. <laughs>
Meow, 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 meow.
Nyaw niya!
Ang laki talaga oh. Oh, grabe guys oh.
Ang laki ay.
Parang mga lambutan na to eh. Yung mga ano, yung mga pusit na ano. Hmm?
Grabe.
Laki.
Tingnan mo si Luka niya, Bones. Ayun o, isang pusit.
Oh?
Luka niya.
Ay, kinain niya no.
Laglag. Ayun o.
Tapos muna yung baka ma <laughs> damay pa yung baga may sa kinilaw.
Kaya nga, eh, ano ko yan? Eh, ano. Kaya hindi ko pinulot eh. Dawi si Bugs! Ano naman? Mother, dawi na naman. Uy!
Puro ganyan ano.
Bugs, nilagay ko na dun, Bugs, yung malaki Bugs.
Ito.
Oo, nababali siya dun eh.
Kaya nga.
Ano? Dito, hindi magkasya.
Oo, dali. Hindi ka siya malaki.
Oo, naglaki. Doon nga balagbag guys, doon sa malaki lagyanan. <laughs> Balagbag. Laki ay.
Sarap daw eh.
Sarap yun. Dawi si Habons.
Ang ganda ng kulay ng pusit to.
Tapos pag yung bagsak mo nag-iba, yung oh. Ting!
Oh, wala eh, wala eh.
Wala. Hindi nag-iba. <laughs> Loko.
<laughs> Ayan o, ayan o.
Ayaw nyo mag ano. Ayun oh. Yan.
Ayan, ayan, nag-update na siya.
Iba ang kulay niya.
Buhay na buhay pa yung kay Bugs oh.
Kaya nga, laki.
Grabe. Sana all.
Grabe oh. Pinamuka ni Bugs na ano, no maliliit yung huli nila Unyok oh. <laughs> Dito mo. <laughs> Pinamuka ni Bugs na ano, yung, yung huli, maliliit yung huli niya. <laughs> Kabalagbag eh.
Yan talaga nilagay, no?
Hindi, dito ko nilagay. Bali-bali doon sa laganan niya. Bali. Ha? Sige lang Brad, pag doon na siguro mag ano. Ah, ba?
Abo, salamat ha.
Tawi.
Cute oh, cute.
Cute size.
Ay, mapupuno din niya kahit niya kalaki.
Ay, oo.
Abutin niya ng dalawang oras.
Uy, uy, cute.
Nakakadawi na.
Puro malaki ah.
Hindi niyo malit ng bon? Oh? Wow! Pagkilaw to Brad! Pagkilaw. Sarapan lang.
Mapuno mo lang mo yan, mo. Pwede na mo.
Hindi ah.
Parte mo yan.
Tagdag na ako dito. Yun na yan, abe. Kaya dagdag ako na.
Nalaglag.
Harabas.
Dawi.
Tinga. Abaw.
Ulam na, may pangulam na mga harabas.
Ay, pang eh.
Ay, mga tayo pang Cute mon.
Masakit sa mata ang ilaw. Woohoo! Sabi boy. Awi na naman ang batang matangkad.
Yun.
Ah!
Uy.
Yan.
Sarapan lang.
Kalaban daw. Mga nahuhuli niyo lang rin.
Abot na ta.
Pero yung iba, hirap na ipit yun.
Meron yun mamaya, Brahman yan.
Grabe. Laklaki ay. Kaya agaw pa sa mga maliliit eh.
Ay tayo mga karabas. Hindi masyadong dumadawi ng ayos eh.
Uy!
Hindi pa dumadawi ng ayos. So, layo.
Gas, oh.
Makakautay rin tayo dyan, makakahuli tayo ng marami-rami.
Sila Bones. Uy, malalim ang pusit. Uy.
Tatlo lang.
Bawas daw eh.
Malalim bots, malalim.
Ito, may...
Uy! Malaki yan yun.
Kaya malakas pa na.
Oo.
Malaki to, malaki to.
Hindi man siguro kalaki siguro.
Di.
Naalala natin, sayang eh.
Bigat oh, aray.
<laughs>
Sampa ko na ito, Bones ah. Sige, tusok mo na kanin mo ah.
Yun na, yun na. Yun, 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 yun.
Uy, kalaki! Kalaki!
Ayok!
Ah!
Ayos, dalawa na. Dalawa na malaki, yun.
Sana all.
Dalawa na, malaki siya.
Ingat, ingat. Oh, mataba lang dyan. Wow. Oh.
Kinain ko, kinain ko, Bon.
Ayun. Kaya Bags muna dito sa'yo, Bags.
Huwag kasi laki yan. Oo, oh, malaki pa yan.
Oh, taba lang dyan yun, oh.
Ay, tubig yan, so.
Tigas. Ano mo si Bags? Ano mo si Bags? Ah, grabe naman to, oh.
Ayos na, sunod na. Ay.
Ah, match, match sila, oh.
Yan sana no, kaya kalaki na, puno agad paglimba na to.
Sarap.
Uy, dami rin yung bikot.
Ay, ay, dawi, oh.
Dawi, dawi, dawi siya.
Hindi, pinansin pa rin.
Wag mo na yan. <laughs>
<laughs> Yan lang muna kayong dalawa ha. Oh, tagal pa mo.
Palitan ko ng pain ko.
Palitan mo sa may pala natin.
Ito, gawin natin pamain.
Baba na nila nyo.
Han?
Baba.
Mababa na?
Hindi mo lang.
Ha?
Oh.
Uy, santi pa lang daw.
Baba lang ah, pusit.
Asa taas lang?
Taas lang.
Gusto, palit natin. Kain mo?
Palitan mo pamain kay Harabas.
Oo, oh, palit mo. Para...
Ah, kami na naman si Boy Cute.
Bakal. Uy!
Uy.
Dami ulit, uy! Baba na nila.
Lapit na tayo sana eh.
Ay, kalawa. Uy!
Uy! Uy!
Ayan na, ayan na, ayan na, pauli na.
Uy!
Uy!
Yuhu!
Sige, sige mo, sige mo, sige mo.
Ulit! Baba na, uy!
Meron sunod ah.
Uy! Ay, tanggal!
Uy, uy, wala.
Tanggal, uy!
Baka may ano, may ano. Di babagat ba?
Wala. Lapit lang.
Yuhu!
Dami ulit mga karabas.
Uy! Oh, sapitan lang!
<laughs> Yok!
<laughs> Sapitan!
Yok!
Sapitan!
Abo!
Napitan sa puwet.
<laughs> Sabi ko, madagko gitu eh.
Kasalanan niya.
Dami nila sa ilalim siguro.
Dawe ang pusit. Ay, may ibang pa akong kinuha din.
Hmm.
Harabas oh. Oh, dito lang muna. Kasama sila dyan, gamit ng dawi. Maliliit pa. Nauna na yung nanay.
Hmm?
Umakit na yung nanay kanina, kaya ama na, mga anak na yung sunod.
Dami naman.
Mga harabas. Okay.
Hmm.
Oh, ipon na. Walang lagyan, nandiyan na muna. Sabi na, pag hindi na makita yung sahig, saan natin ilagay. <laughs>
Dami na yun ah.
Dawe na niya, dawe na.
Parang talaga mo.
Dawe ng mga harabas. Apa. Ah, kaipon na board.
Hmm?
Lalim.
Marami pa?
Hmm. Lalim ng dawi ay yung... Hmm. Dito na rin baga-maga. Ayos din.
Uy, dawi!
Salamat na.
Uy!
Ah! Ang
Kaya na.
grabe ang ano niyo, oh.
Dawi na, dawi na.
Oo. Ay, yung bitawan, oh. Ang ano natin, tangkap. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Dawi na. Wala na.
Baka ipon tayo nito. Oh.
Ah, uy!
Uy. <laughs> Marami-rami na.
Meow meow.
Daway tayo mga harabas.
Woo!
Hmm, mapuno natin itong walang lagyan ah. Ayos na. Nakikita na yung lulutuin. Tiis lang. Maaga pa naman yun. Eight pa lang, eight.
North. Eight pa lang?
Hmm.
Aroy. eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five.
Bago.
May walong oras pa tayo. <laughs>
Talaga, na pamusit na oh.
Ah.
Baka uwi lang ba tayo tag isang timba? <laughs> Mm.
Ano naman?
Wow, kalalaki. <laughs> Talaga naman. Tiyagaan talaga. Ay, tiyagaan. Bagay, maka tatlong oras na tayo sigurong kakapamusit. Makakaipon na rin tayo. Para solve na naman ating hapunan. Pero makaluto yan, pre, masarap. Oh, dami yun.
Dawi na naman.
Okay lang. Okay. Abaw, medium size.
Nurugyo ka.
Medium size.
Ano pa?
Ha?
Dami na yan, ah.
<laughs> Sobra na, no? Abuso ka na.
Dawi rin sa inyo, padawi.
Ay, dawi.
Padawi, padawi.
Yun.
Ano pang ano pag ay.
Uy, dali rin ah.
Kawawa yung
Tingnan natin guys.
Uy.
Nakakawala sa ano ko, tangkap.
Malaki yan ah.
Ay naman, yung medium size.
Yun oh. Uy.
Padawi dito guys, padawi. Fresh na fresh ay oh.
Sarap yan oh.
Gatin ko kaya. Sarap. Malaki talaga inyo. Ayoko tignan nyo inyo bags eh.
Tsambahan lang yon.
Yun, may naiwan.
Nagpadulo na si Raymond ah.
Boards.
Nabe?
Tanggal board.
Sumaswerte!
Uy.
Sumaswerte! Nakalaglag pala.
Sigaw naman, Mon. Sigaw-sigaw.
Ito mga harabas. Pakpakan natin kapag uh, mga pwesto dito.
Mahuli. Hmm. Para may pambinta tayo. <laughs> Para may pambinta tayo gasolina.
Bakit sa Butchi para?
Bayad sa kape, di ba? Gasolina.
Sumo, no?